Hi guys! So ito yung <laughs> mangga ko kahapon, di ko pa rin nakain. Nilagay ko ito sa ano, sa ref. Mamaya ko pa ito kakainin. Sa hapunan siguro sa gabi. Tapos meron ako ditong prutas. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Binili ko kahapon kasabay ng mangga. I-try ko ngayon. Di pa ako nakakain ito. Pero lagi ko nakikita to do sa palengke. May orange din ako dito. Pero hindi mo, hindi ko muna kakainin yan. Ito muna yung try ko. Tikman natin to. Hindi ko alam kung kinakain tong balat na to eh. Check ko muna yung loob. Para siyang kamatis. Mm. Para siyang kamatis. Naku, nabasa yung ante. Masarap siya. Parang lasang papayang hinog. Hindi ko alam ang tawag dito eh. Sarap. Parang papayang hinog. Yun so. Eh, kaso sa dulo may parang mapakla. Matigas pa kasi ito. Baka hindi pa masyado. Pero ang lasa niya, lasang papaya. Ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.